Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ronald Rodriguez at shoutout kay R B Tuya.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata nineteen thirty-one, hanggang nineteen thirty-five. Kuya Yi, bakit mo pinahahalagahan ang binatang ito? Hindi maintindihan ni He Qingfeng. Ito ang naging curious niya. Hindi siya nagkaroon ng pagkakataong magtanong noon, ngunit ngayon ay gusto niyang tulungan ang kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat, ang Han tatlong libong ay isang sekular na tao. Bakit siya pinapahalagahan ni Kuya Yi? Kailangan ng mga lalaki ang isang taong maaaring maging karampatang para sa aking posisyon. May kakayahan si Lintong, ngunit sa kasamaang palad ay hindi angkop ang kanyang isip, ngunit maaaring matugunan ng Aaron ang aking mga kinakailangan, sabi ni Yi. Umiling si He Qingfeng at sinabing, bagamat kayang bigyan ka ng kasiyahan ng kanyang isip, sa usapin ng lakas, siya ay isang basura lamang. Paano niya makukumbansi ang publiko sa isang lugar na tulad ng Apocalypse, kung saan ang kapangyarihan ay iginagalang? Apocalypse, ito ay isang lugar upang magsalita ng may lakas, at ang tanging paraan upang patunayan ang kanyang sarili ay lakas. Sa opinyon ni Qingfeng, hindi matutugunan ng Aaron ang pangangailangang ito. Baka bigyan pa siya ng sampung taon, kaya niya, pero ngayon, hindi na. Lakas. Ito ang prejudice ng lahat ng taong Apocalypse laban sa Aaron, dahil ang mga taong ito ay palaging minamaliit ang mga eksperto sa sekular na mundo, kaya iniisip nila na kahit gaano pa kalakas ang mga tao sa sekular na mundo, kailangan nilang magkaroon ng panahon upang mamuo bago maaari silang maging tunay na dalubhasa. Ngunit iba ang Aaron. Ang Aaron ay sumali sa Apocalypse sa maikling panahon, hindi dahil sa kanyang mahinang lakas, ngunit dahil hindi pinapansin ng Apocalypse ang taong ito. Kung sasabihin ko ulit sa iyo na maaaring mailigtas ng Aaron ang Apocalypse, ano ang iisipin mo? Sabi ni Yi, i-save ang Apocalypse. Sa Aaron. Ang bibig ni He Qingfeng ay tumaas ng walang kamalay-malay, na nagpapakita ng nanunuya.
Hindi na ito biro, isa lamang itong hindi kapani-paniwalang imahinasyon. Minsan na niyang hinaranggan ang pag-atake ng pangalawang mundo, ngunit nagdulot ito ng libu-libong araw ng buhay ng nangungunang master. Ngayon, sinabi ni Hilaw na kayang gawin ito ng Aaron ng mag-isa, na talagang nakakatuwa. Mister Yi, although I also hope to have such person, if you want to say that he is Aaron, I can't agree with him. Sabi ni He Qingfeng, umiling-iling. Yi lumang liwanag ng ngiti, hindi siya nagbigay ng isang halimbawa upang patunayan ang bagay na ito, dahil ito ay lamang ang kanyang pakiramdam, ngunit Yi lumang napaka naniniwala sa kanyang pakiramdam. Mula sa unang tingin ng Aaron, naramdaman niya na ang Aaron ay hindi pangkaraniwan, at kahit na ang unang pag-iisip sa kanyang isip ay nauugnay sa pangalawang mundo. Maaaring ito ay isang uri ng tadhana, na hindi maipaliwanag, ngunit matatag siyang naniniwala. He Qingfeng, umaasa ako na pagkatapos kong pumunta sa ikalawang mundo, maaari mong suportahan ang Aaron at maging pinuno ng apat na gate. Sa hinaharap, gaganap siya ng mahalagang papel sa pakikipaglaban sa ikalawang mundo. Sinabi ni Hilaw na ito ay suporta. Sa katunayan, ang pinakamalaking layunin ni Hilaw ay huwag hayaang gumawa ng gulo si Qingfeng para sa Aaron, dahil kapag nasangkot na siya sa panloob na gawain ng apat na gate, magiging mas mahirap ang Aaron. Mister Yi, ayokong umasa ka sa kanya, pero huwag kang mag-alala, hindi ako makikialam sa anuman ng simen. Si He Qingfeng ay hindi maaaring at hindi kailanman maglalagay ng kanyang pag-asa sa isang mabalahibong batang lalaki, dahil sa kanyang opinyon, ito ay walang pinagkaiba sa paghihintay na mamatay. Baka kung magbago ang isip mo, may mga hindi inaasahang surpresa, sabi ni Yi. You don't have to persuade me. As the leader of the three halls, I can't put my hope on him. If it's spread, it's not a joke. Matatag na tumanggi si He Qingfeng. Walang pagpipilian ang matandang Yi kundi ang umiling. Dahil ayaw niyang si Qingfeng, wala siyang masabi, ngunit hindi matitinag ang kanyang panloob na pag-iisip. Iwanan ang, ang ipinagbabawal na lugar, Yi lumang lamang bumalik sa apat na pinto teritoryo, assistant tumakbo sa harap ng nagmamadali. Matanda Yi, hindi ito optimistiko. Nakangiti si Matandang Yi. Ang pagbabago-bago ng enerhiya ng ikalawang mundo ay abnormal, na malamang na nagpapahiwatig na ang mga nilalang ng ikalawang mundo ay babalik. Ito ay nakamamatay na balita para sa sinuman. It's not optimistic. Nasa mood ka pang tumawa. Sabi ng assistant na walang imak na mukha. Pwede pa ba akong umiyak? Walang kwenta ang pag-iyak. Ye old helpless way, now his mood is mixed, instead of low mood to face this thing, as relaxed heart, anyway, should come eventually, na hindi rin maiwasan, mag-alala din araw-araw, ngumiti din araw-araw, bakit hindi pumili ng happy point?
Wala bang solusyon? Tanong ng katulong, alam niya kung gaano kalubha ang kahihinatnan kung ito ay sumiklab, nakasangkot sa bilyon-bilyong buhay. Oo, mukhang masaya ang katulong. Hindi nakakagulat na tuwang-tuwa ang matandang Yi. Nakagawa na pala siya ng solusyon. Mister Yi, it's not kind of you. Nag-aalala ako na hindi mo sinabi sa akin kung paano ito aayusin. Sabi ng katulong, hindi naman sa hindi ko sasabihin sa'yo, pero natatakot akong hindi ka maniwala, sabi ni Yi. Kailangan kong sabihin sa'yo kung maniniwala ako o hindi. Baka maniwala ako, nakangiting sabi ng katulong. Si Aaron ang tagapagligtas. Siya lang ang makakalutas ng problemang ito. Naniniwala ka ba? Sabi ni Yi. Biglang nagbago ang mukha ng katulong, matandang Yi, nagbibiro ka ba? Nilason ka ba ng Aaron? Siya ay itinuturing na tagapagligtas. Ito ay purong kalokohan. Tingnan mo, kung ayaw mong marinig, kung hindi ka naniniwala, ano ang magagawa ko? Ye old helpless way, hindi naman sa hindi ako naniniwala. Sino ang maniniwala sa mga ganyang salita? Dapat may sukat ka kapag nagbibiro ka. Napabuntong hininga ang katulong. Gustong-gusto niyang buksan ang utak ni Hilaw para makita kung ano ang laman nito. Mas pinahahalagahan niya ang Aaron kaysa sa maiintindihan ng mga ordinaryong tao. Ang apat na pinto sa Aaron ay ang Lengtaking na ito lang, ngayon kahit na ang Aaron ay ang tagapagligtas, hindi nakakatawa ang biro na ito, ilang taon mo na ba akong kilala? Biglang tanong ng matandang Yi sa kanyang katulong. Hindi man lang inisip ng katulong. Sabi niya, apatnapu't tatlong taon na ang nakalilipas, pagkatapos kong sumali sa Apocalypse, kasama kita sa lahat ng oras, ngunit nagbibilang ako ng mga araw. Sa apatnapu't tatlong taon na ito, kailan ba ako nag-joke sa'yo? Biglang uminit ang mata ng matandang Yi. Assistant A. Leng, joke. Sa nakalipas na apatnapu't tatlong taon, parang hindi nagbibiro si Hilaw. Seryoso niyang sineseryoso ang lahat, na isa sa mga katangian ni Hilaw, hindi, parang sabi ng katulong, dahil hindi, sa tingin mo ba pagtatawanan kita sa isang mahalagang bagay? Ang matandang pangitain ay direktang nakatingin sa katulong, ang tono ay walang pakialam sa pagtatanong ng paraan. Huminga ng malalim ang assistant, at unti-unting naging hindi kapanipaniwala ang kanyang mga mata, Yi. Elder Yi, totoo ang sinabi mo. Si Han tatlong libo nga ba ang tagapagligtas? Ang katulong ay nagtanong sa nanginginig na boses. Matapos ang mahabang katahimikan ay lalong naging matigas ang mga mata ni Hilaw. Naniniwala siya na ang Aaron lamang ang makakalutas sa kasalukuyang suliranin, at siya lamang ang makakapagligtas sa mga karaniwang tao. Oo, ang tono ni Hilaw ay napaka-flat, ngunit puno ng tiyaga. Matapos huminga ng malalim ang katulong, kinailangan niyang baguhin ang kanyang saloobin sa Aaron.
Bagamat ang Aaron ay isa pa ring walang kwentang figure sa kanyang puso, ang matatag na saloobin ni Lao ay nagpapakita na ang Aaron ay isang mapagkakatiwalaang tao at dapat kahit papaano ay ibigay isang pagkakataon. Magsisimula na ang second round ng graded horse racing. Mister Yi, gusto mo bang makita? Tanong ng katulong. Yi Old shook kanyang ulo, sinabi, walang magandang lukang, siya ay maaaring na-promote ng isandaang porsyento. Xuanzi Antas Teritoryo. Matapos makoma si Han Sanchen ng gabing iyon, nalaman niyang malaki ang pinagbago ng kanyang katawan. Imbes na paglaruan ang kanang kamay ay puno ng lakas ang buong katawan niya. Kapag pilitin niya ang kanyang mga kalamnan at pumasok sa estado ng pakikipaglaban, ang lakas ng kanyang katawan ay magiging labis na labis, kaya pinahuhusay ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Sa puntong ito, hinayaan ni Aaron si Jiang Yingying na subukan. Nang si Jiang Yingying ay tumama ng buong lakas, ang Aaron ay hindi lamang nakaramdam ng anumang epekto, kahit na ang puwersa ng anti-shock ay direktang humantong sa dislokasyon ng pulso ni Jiang Yingying. Ang pagtuklas na ito ay nagulat sa Aaron, pero sobrang nalilito din. Sa unang gabi ng kompetisyon, umupo si Aaron sa yulunan ng kama, nakatitig sa pulang lubid na nawala ang kanyang bungo. Nawala ang bungo ng walang dahilan. Hindi ito inalis ni na Fang Zan at Jiang Yingying, at ang ibang tao ay hindi makapunta sa kanyang silid ng walang dahilan. Masasabi bang ang bungo ay maaari pang lumipad na may mga pakpak? Saan ka nagpunta at bakit ka nawala? Sumimangot si Aaron at sinabi sa sarili. Pinilit niya ang kanyang utak para sa problemang ito, ngunit hindi siya makabuo ng isang makatwirang paliwanag. Kahit na talagang may nakapasok sa kanyang silid bago si Jiang Yingying, hinubad ni Jiang Yingying ang kanyang damit. Noong nakoma siya, nakahiga pa rin siya sa lupa. Kahit na ang mga bisita ay hindi mahanap ang pagkakaroon ng bungo. Malinaw na natatandaan ni Aaron ang sakit ng ulo ng gabing iyon ang pinakamalakas sa lahat ng pag-atake, na parang may kung anong pilit na pumasok sa kanyang isipan. Biglang tumangala si Aaron. Sa aking ulo, ibig mo bang sabihin? Si Han Sanchen ay tumalon mula sa kama sa takot, pumunta sa salamin at tumingin sa kanyang ulo. Masasabi ba natin na ang dahilan kung bakit nawala ang bungo ay hindi dahil ito ay kinuha, ngunit ito ay isinama sa kanyang utak? Nanlamig ang pakiramdam ni Han Sanchen. Bagamat ang paliwanag na ito ay tila walang katotohanan, hindi ito imposible, dahil pagkatapos ng gabing iyon, ang kanyang lakas ay halatang umunlad ng ilang mga grado, at ang kanyang pisikal na lakas ay nagbago din ng malaki. Hindi ito pagbabago ng walang anumang dahilan. Dapat may dahilan. Ang dahilan nito ay marahil dahil sa pagsasanib ng bungo. Ano ka ba at bakit ka pumapasok sa katawan ko? Kinakagat ni Aaron ang kanyang mga ngipin. Bagamat naging mas malakas na siya ngayon, anong mga sekwele ang ay dudulot ng pagsasama-sama ng bungo?
Ito ay lampas sa kanyang inaasahan, kaya kailangan niyang mag-alala. Si Han Sanchen ay bumagsak at pumihit buong gabi at hindi makatulog hanggang sa kinaumagahan. Nang kumatok si Jiang Yingying sa pinto, nagulat si Han Sanchen na hindi siya nakatulog buong gabi, ngunit ang kanyang espiritu ay napakabuti pa rin, walang anumang pagkapagod. Kuya Aaron, second round na ngayon ng grading match, kailangan maaga tayong makarating sa eksena. Hinintay ni Jiang Yingying ang Aaron na buksan ang pinto at sinabi sa kanya. Halika na, oras na para umalis sa lugar na ito. Sabi ni Aaron. Sa pinangyarihan N ng kompetisyon, halos lahat ng mga tao sa antas ng Xuanzi ay dumating na. Ang mga kalahok ay nag-iinit, habang ang mga hindi nanonood ng kaguluhan. Nang lumitaw sina Aaron at Jiang Yingying, ang mga mata ng lahat ay lumingon sa kanila ng walang pagbubukod. Ang pangalan ng Aaron ay matagal nang kilala sa lahat ng tao sa Changqi, ngunit maraming tao ang hindi pa nakikita ang tunay na mukha ng Aaron. Nang makita na ang Aaron ay napakabata sa ngayon, hindi nila maiwasang mapabuntong hininga. Bagamat ginamit ng maraming tao ang paglahok ni Aaron sa kompetisyon sa pagmamarka bilang isang biro noon, pagkatapos ng kompetisyon sa promosyon ng Yellow World, ang lakas ng Aaron ay nakilala na, kaya marami pa ring mga tao ang may malaking pagpapabuti sa Aaron, at maging ang ilang mga tao ay umaasa sa Aaron's performance sa Xuanzi Grading Competition. Aaron pala ito. Bata pa talaga siya. Hindi ko akalain na ngayon lang siya nakarating sa Apocalypse, nasa Xuanzi level na siya. Hindi lang siya, kahit ang servant girl na sumusunod sa kanya ay napakadaling ma-promote sa Xuanzi level. Kumbaga, ang chismis ay palagi siyang tinatanggap ni Yi bilang apprentice dahil nakakatanggap siya ng pera mula sa kanyang pamilya. Kalokohan lang, kung wala kang anumang lakas, paano ka magiging kwalipikadong maging apprentice ni Hilaw sa pamamagitan lamang ng pera? Maniniwala ka ba? Hindi ko alam kung anong performance niya ngayon. Let's wait and see. Kung ma-promote pa siya ng successful, it's be great. Bagamat may mga tao sa eksena, katanggap-tanggap naman, ngunit sa pagkakataong ito, biglang naging irritable at magulo ang eksena, at tila nabaliw ang lahat. Here comes He Xiao Xiao. He Xiao Xiao ay dumating para manood ng laban, talaga, saan, saan, siya Xiao Xiao talaga dito. Simpleng tatlong salita, nagdulot ng kaguluhan ng daan-daang tao, lahat ay naglagay ng kanilang mga daliri sa paa upang mahanap ang target. Ang naguguluhan na ekspresyon ni Han Sanyi, kung sino siya Xiao Xiao, ay maaaring magdulot ng labis na atensyon. Lahat ng tao dito ay tila kilala ang kanyang general, He Xiao Xiao ang aking diyosa. Since I saw her last time, araw at gabi ko siyang iniisip. Hindi ko inaasahan na makikita ko siya ngayon. Diyosa, Diyosa, mahal kita. Ngayon, ang eksena ay parang isang idol meeting. Halos lahat ay may flower crazy expression, na lalong nagpapakurious kay Aaron kung sino siya Xiao Xiao, Fang Zan, sino siya Xiao Xiao.
Hindi maiwasang magtanong ni Aaron. Walang magawang umiling si Fang Zan. Ngayon ang apocalypse ay talagang inookupahan ng isang grupo ng mga basura. Ang isang babae lamang ay maaaring pukawin ang ganitong uri ng panatikong pagtugis. Ang layunin nila dito ay hindi para kunin ang mga babae, kundi para palakasin ang sarili nilang lakas. Kung maaalala ko, dapat ay anak siya ni He Qingfeng, ang pinuno ng tatlong bulwagan, sabi ni Fang Zan. Anak ng Panginoon ng tatlong bulwagan. No wonder malaki ang impluwensya niya. Isa pala siyang mainit na karakter ng Apocalypse. Kahit mukha siyang baboy, hahanapin siya. Kung tutuusin, pagkatapos niyang maging manugang ni Qingfeng, tumaas ang kanyang katayuan sa Apocalypse. Sa oras na ito, sa wakas ay lumabas si Xiao Xiao mula sa karamihan. Nang makita siya ni Aaron, halos bumagsak ang kanyang baba sa lupa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!